Samantala, iniimbestigahan na ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board ang isang video na kumalat online kung saan naniningil umano ang isang airport taxi driver sa mga pasahero na aabot sa 11,000 piso. Makikita nga sa video na naipost online na ang isang lalaking nakaupo sa tabi ng taxi driver ay naglabas ng laminated card na may nakalagay na Airport Accredited Regular Taxi Service Meter Rate na may kasama pang logo ng Department of Tourism. Base sa meter rate na ito, ang halaga ng papunta sa Terminal 1 ay 11,500 pesos, habang ang papunta naman sa Terminal 2 ay nagkakahalaga ng 12,000 pesos. Sa Terminal 3 ay nagkakahalaga ng 13,500 pesos at sa Terminal 4 ay 10,300 pesos naman ang sinisingil. Ayon sa netizen, sinabihan ng isang security guard ang dalawang pasahero na walang shuttle bus na papunta sa Terminal 4 kaya't idinirekta nito ang mga pasahero sa taxi driver na makikita sa video kung saan nga pinagbabayad umano sila ng driver ng tig 10,000 pesos at nilakan pa umano ng taxi hanggang sa mabayaran ito. Kalaunan ay tinanggap naman ng driver ang 5,000 pesos na bayad ng mga pasahero matapos sabihin sa kanya na ito lang ang cash na hawak nila. Sa panig naman ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board, sinabi ni spokesperson Celine Pialago na sinusuri na ngayon ng kanilang board ang authenticity o authenticity ng naturang video. Iginiit naman ng opisyal na gagawin nila ang kaukulang mga hakbang upang matiyak na mga operator at taxi driver na napatunayang may pananagutan ay mapapatawan ng sanksyon.